Mag-grocery haul ta. Ito yung sa Euro Baker. See, masarap to. 2002, since 2002. Jumbo, 650 grams. Yan, and then, meron tayong chiffon. Ayan, masarap tong mga chiffon nila sa Euro Baker. Ayan, mga lods, oh. Masarap yan, chiffon nila, oh. Mabigat, mabigat siya. Ayan, so dito tayo sa kabila. Uy, ang bigat. Ayan lang, ano, kunti lang naman ang ano natin. Pero, tcharan! May cheese slab. Siyempre, pag kumakain tayo ng may onion rings. Onion rings. Yung alam mo yung minsan kasi nauumay tayo sa pagkain natin. And, merong pads, pea snacks. Ayan. And, sug natin yan dyan. Meron tayong udong. Okay, sige nahag udong. O, diba? Lami ba yan ang udong? Tapos, meron tayong birch tree. Ito yung gatas ko. Araw-araw. Yan, iniinom ko. And yung oatmeal natin na lagi nating ginagamit. Ayan, ito yung oatmeal. Quaker oatmeal. And of course, our Nestle non-fat milk, high calcium. Ayan mga lods. Sarap kasi pag may ano yan sa, lagay natin yan sa Quaker Oats natin at saka sa juice natin. And meron tayong noodles, beef Lucky Me. Hindi man ako masyado nag-beef. Hindi man ako masyado nag-beef. Kaso lang, pag minsan gusto natin ng sabaw-sabaw. Ayan. So, may beef tayo. Dalawa lang binili ko. And meron akong giniling na chicken dyan. So, lagyan ko siya ng crispy mix powder. Kasi gusto ko siyang prituhin mamaya. Gagawin ko siyang nuggets. And of course, hindi mawawala ang ating magic flakes pag time na once na gutom na gutom na tayo. Yan kasi ang kinakain ko pag ano, magic flakes para malagyan lang tiyan. And of course, sa aming mga mingming atami sardines para sa mga mingming namin, ng mga iring ko, Diyos ko, dalawang atami. And of course, syempre sa pangluto natin. Ayan, ito lang naman ang mga needs natin. And of course, dito tayo sa ating pang Laba, pang kitchen. Ito tayo sa pang personal. Ayan. So, bumili ako ng color, guys, kasi nga, alam nyo na, meron na akong puting-puti sa buhok ko. So, gusto ko kasi mag-highlight siya sana. Kaso lang, ako-ako lang kasi mag-color ng buhok ko. Kaya ito na lang binili ko yung Ashley. Blonde siya. So, mag-blonde ulit ako. So, yan, extra light blonde. Yan, so 10.0. So, yun ang gagamitin ko ngayon. And of course, color safe. Ito, gustong-gusto ko to mga Lods. Kasi alam nyo ba, ang Color Safe Zonrox Blossom Fresh is pwede sa decolor, pwede sa white. And gustong-gusto ko to siya kasi pwede pang ano sa mga basahan, sa mga damit, na kahit color, malagyan mo siya ng Zonrox, walang problema, hindi siya mapuputi-puti. Maganda to mga Lods, maganda siya as in. And then of course, our personal Carefree ang gamit ko. And bumili din ako ng Safeguard para sa kamay, na sabon sa kamay, and Silka para sa aking partner, and Silka din para sa akin na papaya, and of course, Smart para sa panghugas ng pinggan. And bumili din ako ng konting deal, dalawa lang. Mabango kasi itong Forever Joy, yung kulay violet. So gustong gusto ko yan. And of course, bumili din ako ng para sa toilet namin. And para sa partner ko, bumilihan ko siya ng pulbo kasi gustong-gusto niyang pulbo. Yan, gustong-gusto ni Mahal yung pulbo. Yan, and then, bumili ako ng shampoo ko. Alam nyo guys kasi, ang buhok ko kasi nag-ano na siya. Kumbaga, ayaw niya na sobrang chemicals, but mag-color ako, kailangan mild ang shampoo ko. Kaya ito yung shampoo ko na pipili ko, Johnson. Kasi para mabawas-bawasan man chemicals. And bumili ako ng Efficascent. Oh my God, alam niyo ba na sumasakit-sakit na rin minsan ang likod natin sa sobrang pagod. <laughs> Kaya minsan nag-walking ako, di ba? Kaya para maging exercise tayo. Kaya ito, bumili ako ng Efficascent. Ayan, so wala na. So yan lang lahat ang nabili natin, mga Lods. Yan lang. So syempre maggrocery din tayo. Paminsan-minsan. O, di ba? Yan. So, yun lang. Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe our YouTube channel, DreamgirlTV21. And of course, our Facebook page, What's Happening? Bye-bye. God bless us all. Thank you for watching. See ya.